Kumusta na po kayo mga kapanganay? Ah, tayo po ngayon narito sa area number four. Ito. At tayo po ay kukuha ng kuan, nakakis pa tayo ng langka. Samahan po ninyo ako. Dito po ang panahon ay medyo maulan. At tayo po ay nangka. Ay, tama-tama oh. Ari, ari po ay apat. Aring, pero kukuha nila natin isa. Ay, ari pala maakyat. Yun po, nasa dulo oh. Yun. Yun. Ba, mahirap po na kuhanin. Akala na. Ah, ay. Kailangan pang sungkit. Yan po. Oh. Kanin. Uh-huh. Ay po yung tayo nakuha ng ka. Kukuha tayo ng ka. Sarap pa rin kagataan. Eh, hey. Ya, hawak. Makita. Yan. Tayo po isa lang ating kukuhanin at yun. Eh, dalawa nga pala pagkuha. Hmm. Yan, oh. Ah, sarap. Bali po natin rin tatlo na nangka. Hmm. Hope ya. Hindi na sa'yo umakyat. Ay, ay, ay. Hmm. Hope ya. Hmm. Ah, tama-tama. Oh. Yan, oh. Yan. Ang nangka.
Ay, kukuha ng niyog. Dito po may maraming niyog. Meron tayo ditong isang punong niyog na hindi pa nakakawit. Isa pa o ay. O kung alam makakawit. Ito. Are. Tama-tama re. Ang gagawa ng saan? Hmm. Yan po. Uh, ating gagata. Sanang ka. Oh. Ano rin sa maliit na rin. Luoy. Bulok. Mahina. Maganda rin kahit may tubo. Baka makasaksak ay. Yan, bali po. Ito yung ating nakuha. Langka at saka niyog. Eh, pupunta ngayon dito sa nagtatabas kay tatay. Ating dadalhan po ng upa dito sa kabilang area. Yan po, tayo sama-sama. Yan, kayo po ay laging mag-ingat. Yan. Saka kumusta na kayo, mga kapanganay. Yan. Yan po lagi ang ating salamat po sa Lagi ninyong panonood ng aking mga vlog. Yan. Maraming salamat po sa inyo. At lagi mag-ingat. Tayo po'y pupunta na tayo sama-sama. Na mangyari sa puso ko at baka naisin mo pa na maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirang. Mm-mm. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirang. Muntay, wala naman yung upahan, baka tapos na. Nasa bahay na baka. Ayun pala oh. Arako! Nay, upa. Nariyan ka pala, akala ko ikaw ay nasa bahay na. Anong oras na ba? Ah, uh, na yung upa. Padala ni boss. Baka raw wala ka ng budget ay. Ha? Oo. Ay, anong gara ng... Yari ano, yung balaan, tabasin mo dito.
Ari na nga lang, tatapusin ko na nga ito.
Ah, ay maaga pa naman ah.
Kanina.
Ay, ako hindi.
Para bukas ay iba na ah.
Bakit? Maumay na ba?
Hindi ah.
Akala ko maumay na. Tayo, tayo order ng atsara.
Iya.
Ano?
Oo.
Naibero yung upa. Ako'y kumuha ng ulam. Nangka. Meron pa doon na.
Lang kayo rin ay.
Okay, dami-dami.
Kawayan.
Dami-dami kawayan na.
Hmm.
Aba, nakakabagat nga. Sa laang ah.
Eh, do doon lang. Ano po si Arako. Oh. Ari po ay upahan ni tatay at nadala ng upa. May dala na rin niya ako niyog ay.
Yeah, para sigurado.
Mm. Bay ko sa saan pa maghahanap ah.
Oo. Ay, tatapusin na ito ah. Para bukas iba na.
Na, aking hanapin mo na yung pera. Naroon na, na nasa bagay.
Hmm. Isang likod na lang naman ito.
Oh. Ari dalawang araw. Yung isang araw yung naibigay ko na noong isang araw.
Oo.
Binigay ba sa iyo? Kompleto na ngayon.
Kahapon. Hmm.
Ano?
Oo.
Kahapon at saka ngayon.
Oo.
Yan.
Ito na ito.
Pagkuha ng ka naroon.
Oo, mamaya.
May kasamahan pa doong tatlo pa yung naroon.
Mamaya pag ano, close ko din.
Ay, oo. May ginamat, matatapos na ano. Titingnan ko pati yung motor.
Hmm.
Baka raw natutumba ay. Hindi naman nata, ano.
Yeah, ano?
Ah, kasakin, tarararara, o kay lupit ng kapalaran, maging sawi na lamang, kay hirap ng umibig, kung masasawi rin, luluha ka rin, o giliw, o giliw, o pag-ibig, maawa ka sa akin. O kay lupit ng kapalaran, maging sawi na lamang, kay hirap ng umibig, kung masasawi rin. Lu, luha ka rin, o giliw, o giliw, oh, ang motor oh. Alam po ere pag kuan, kaya pinatingnan sa akin eh natutumba. Pag magaan yung huli, ay na naman, okay naman. Oh. Ah, ang tubig. Yan, ari po naman isang are ay umabiriya na. Ito po ay yung kulay dilaw. Ayun po isa ay ating pinaayos. Yan po na may kapalit na isa. Pinapaayos pa sa bayan, pinapalinis po. Baka mga hanggang makalwa ay madadala na din. Uli. Kung kailan paggabi na, saka saka gumanda oh.
Yan, maraming salamat po sa pagsama ninyo. At pan lagi panonood ng aking mga vlog. Ingat. Bye.